Uy, sabay kasi tayo, Jay!
Good morning! <laughs> Welcome back mga uh, kahigala. Guys, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Uh,
Ano, tumulo ano ma?
ayan, tutulo talaga yan kasi di yan tulo dito yan sa ilalim. Eh guys, ano pa bang gagawin natin kundi mag-adventure na naman. Kasama ko si Bulawis Vlog. Yan. Punta kami ngayong ilog. Niyaya niya kami maligo saglit. So, dito tayo ngayon sa may taniman ng <clears throat> kalabasa.
Dito ito yung mga ano. Pagpahinga ka dun sa
Pangpalinaw ng mata sa mga malalabo ang mata. Talaga naman. <clears throat> Yan.
Di, parang ang bigat Kuya Daniel mo dala.
Ngayon lang ulit guys nakapag-vlog. Ngayon lang tayo nakapag
eh, sombrero oli oh.
Ay, nasa sombrero.
Jay, matapon yung suka, patay tayo dyan. <laughs>
<laughs>
May dala kaming baon. Magpipiknik kami dito.
Kasya pala motor dito eh.
Kasi nga,
<clears throat>
Ay, ano na, wag na mag-upo.
ay na kalabasa.
Yan.
Paano ako makabili dito? Ano nga, laki oh.
Ang daming kalabasa guys oh.
Wala, oo nga, magbili tayo, di.
Eh, laking kalabasa.
Laki ang dala.
Grabe. Ayun guys, ang laki. Nakita nyo bang nakikita ko? Kung di nyo nakikita, parehas tayo. Hindi malabo <laughs> dito sa camera ko. Ayan guys. Woo! Daming kalabasa pala dito. Magkano kaya ang benta nila dito? Magkano benta nila dito, Jem?
Hindi ko lang alam magkano ang kalabasa dito.
<clears throat> Mura lang kasi dito guys. Pag dito ako kumuha sa mga ganito tanim, mga farm. Talagang pag kumuha ka dito, kikita ka talaga ng malaki. <clears throat> Kasi mura lang ang benta nila sa mga ano, basta direct ka dito.
Oo, oo. Sa baba? Ano nga, patag pa lang itong inano natin.
Pag sa tindahan, mahal na.
Patag pa lang ang inano natin.
Dahan-dahan na kami lumakad kasi ang P W D.
Wala.
Lawa, lawak pala dito oh.
<clears throat> Kaya pagpapasensya nyo na, ang aking bida ngayon ay ang aking P W D dahil
Meron tayong pasyente kasi kaya mabagal ang lakad natin. <laughs>
Gusto mo magbabad?
So yun. Ngayon lang ulit.
Magbabad sa malamig na tubig. Yan.
Ilang araw din, ilang araw din na walang vlog.
O, diba? Nangalahati ka na.
Kasi ti
Kasi walang revenue.
Nagtampo na si Moby kay Whitey.
kasi ginagamit yung cellphone at maliban doon walang kita. <laughs>
Walang <laughs> nakita. Ano?
Walang kita.
Nagtampo si Moby kay Whitey kay hindi nag ano.
Tiyaga-tiyaga. Baka may nilaga. Eh walang tiyaga, walang nilaga. Ngayon.
Para namang ako yung nag, na, ano sa inyo, umuna na nga kayo.
Sige na.
Hindi, una ka nga mo.
Wala mo.
Saan ba yun?
Wala mo.
Ah, malapit na oh, dyan na.
Ay, tapos.
Diretso ka lang dun.
Yun na yung, yun na yung ano natin, final destination.
Kalbaryo. Kasi parang akong mamamadali sa inyo.
Uy, napaisok na siya.
Mas,
Encantada oh.
mas maganda yung ako lang mag-isa maglakad.
Parang ano yan, parang may wedding ba? <laughs>
Pwede pala eh, no?
Sarap ng init oh.
Mamaya minute ka.
Ilang piraso yung
Sunduin ka mo bigyan.
ano, hindi, ayaw ko mag-ano. Mas mahirapan na ako mag-ano motor.
Sa akin naman kahawak.
So,
Okay lang yung maglakad. Iwanan niyo na lang. Hintayin niyo na lang ako.
ang sabi, bawal pumasok, no entry. Aba.
Saan mo pababa? Kaya mo?
Kaya naman yun.
Birds Braille. <laughs>
Kailangan lang siya dahan-dahan.
Ayan guys, baka pagka mayroong gumulong, doon na yun.
Yan, pababa na kami. At uh, napakalamig yung hangin dito guys. Pag uh, maraming puno. Tsaka pag ano, nasa ilalim ng kawayan, alam kayo, kagingking suro tawag gani. Kasi mal maliliit. Yan, ang lamig. Lamig ng hangin. <clears throat> Yan guys. Naka Nakapag-vlog na tayo dito guys. Nung nakaraan kasama ko yung tropa ni Kurt. Ngayon kasama ko si Brother James. Madaming pwedeng ano dito, adventure, may mga ngayon lang medyo siyempre walang kasama. Hindi ko pwede laging kasama yung mga bata. Yan. So dito natusok yung anak ko ng kawayan, yung paa. Buti na lang di, di nabaon. Sa may tsinelas lang yun bumaon yung ano, tinik. Okay. Ah, kala ko ahas yung sa taas. Eh, lumalim na yung tubig ah. Doon pa, sa taas. Tara. <clears throat> Welcome to my uh, Santa Maria River.
Baka naka-display na yung Santa Maria River. Yung ka lang, baka
<clears throat> Isa malaglag ka dyan ha.
Sa likod mo din.
So dito na kami. Ayan ang mga baon.
Dahon lang yan, ma.
Konting baon, konting kainan, konting salo-salo, konting negosyo. Ganun. Ano yun, Jay? Ayos ah. Waterproof yan, Jay ah.
Hagis mo nga doon.
Hagis mo nga doon, Jay.
<laughs> Ayoko baka maano.
Nakabalot yung cellphone. Huwag ka dito sa gilid ay. Dito sa ano.
Ang lamig! Lamig sa mo.
Hello, what's happened?
Lamig, tapos gusto mo maligo. Aba. So, ayan guys. Sino naglagay niyan, Jay?
Ha?
Sino naglagay niyan? Kayo?
Hindi po. Doon po kami naligo ng ano.
Ayan. Saan?
Malalim.
Taas?
Oo, oh, malalim. Ah! Abot nga dito si Kuya Bel dito. Si ate dito.
So, yun guys. Enjoy na lang sa aking uh, gagandang uh, uh, ganda na.
Uy!
Medyo mababaw. Shh, Daniel.
Dito lang tayo sa mababaw. Okay lang.
Mamaya may linta dyan. Na. Ubos yung dugo mo dyan. Kisha, dito lang, Day.
Uy, butete, oh, butete.
Boom. Nalipad.
Doon yung malalim eh. May linta daw dito, sabi ni Dad.
Yan. Bumalik tayo ulit dito guys. Ayan. Ibang kasama naman. Medyo malawak. Medyo malawak yung lugar. Ayan. Kaya mababaw, mababaw lang yung ano, yung dito. Sabagay, <clears throat> halos lahat naman dito wala namang malalim. Psst, Kisha, wag ka sa dito na hintay. Baka sa taas kasi mayroong ano, medyo malalim doon, ate.
Doon pa, sa pinagliliguan namin. Pati pinagliliguan ng matatanda.
May nakaharang ng mga bato doon, ano.
Doon nga to, doon yung malalalim.
Doon pala yung malalim guys, doon.
Pwede ba dito magsaing?
Yan. Yan, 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 yan. Yan yung part na malalim kasi hinarangan nila yung tubig. Kaya malalim na siya. Oh guys, oh. Hindi na ako kumakain ng saging guys, tinigyawat ako. Arang paita. Ito, nai nai-waiting shed doon sa taas ay. Nami nami moagi da ano train. Ato pikas bukid agi ang train dia. Psst, dito na.
Nay, mamaya mo muwagi ang train diyan mamaya. Ayun na yung daan nun. Yung paakyat dun. Doon na dun, balik na dun. So, yan. Medyo ma mahina ngayon yung agos. Unlike dun sa pumunta kami nakaraan, medyo ma, ma, malakas. Kasi medyo ano pa yun, maulan, maulan-ulan pa yun. So, gandi. Pahinga muna, pahinga. Yan, Bulawis Vlog, tsaka si Jasil Cecil Vlog, tsaka Jasrel James.
Got the labs gone.
Yan. Nice ko yan siya. Uh, yung pahirap niya paakyat. <laughs>
Oo po. Aray ko.
Yan. So guys, meron tayong ito pwedeng mainom dito, Jim, no? Yan, bukal. Dito guys, pwede ma mag ano ma, ma mainom to guys ng tubig, unlike doon sa kabilang ilog, hindi hindi mainom kasi open yung ano, saka madumi na. Ayan guys, oh. Diyan galing yung tubig sa ilalim ng mga kahoy, punong kahoy. Ayan. Malay mo, may kita tagbulawan dire. May ibon na may ibon. Maririnig mo guys yung iba-ibang tunog ng hayop, ng mga ibon. Ayan, medyo malalim lang guys, pero ma malawak naman dito guys, mala ano.
Ayan guys, dito din pala kumukuha yung uh, kababayan natin ng ano, buhangin. Buhangin pa ba tawag niya? Buhangin daw. Ayan guys. <clears throat> Baka may meron tayong makikitang bulawan dito.
Ipatong mo na lang yung ano, yung Ma, shirt ko! Eh, ano mo ate? Ipatong mo, maayos. Ayun. Ano, Jay? Dito lang ilalagay. Kaya nga, kaya ako na si Diri eh. Kasi doon na si E R sila Debra, Daniel. Doon yung malalim oh, doon sa madaming bato.
May is isda dito guys, isda maliliit. Magpait ka ng ano dun, day.
Tara, ikot tayo.
Shirt.
Ay, magpabalik ko.
May isda guys, oh. Oh.
Paano niya yung chinilas niya iiwan?
Ah, dito na siya. Siguro malalim dun.
Ate, yung cellphone mo, maglulubat yun. Jacel, baka maano yung paa mo. Huwag kang tumalon-talon.
Oy.
Sabik na sabik sa ilog eh. <laughs> Parang ang iwan.
Okay.
Si Gigi.
Ayaw. Ano maligo? Dito.
Basa ka din ng damit ka.
Jangan suot mo.
Kung nakikita nyo guys, ang nakikita ko, parang ulan na rin yan.
Di ma! Dito na lang tayo, ma! Maganda dito!
Mm, maganda dyan, basta di pangit.
Ay, kasi nilalakad. Ah! Kasi ano meron dyan? Tete, meron. Madami.
Malapit na guys ang dadaan ng train dyan sa may waiting shed na yan. Santa Maria Station yan.
Doon ka sa malalim! Ay, papalubog ako tamo. Ayoko nang madulas! Masakit sa puwet! Hindi. Hindi naman maano.
Magsawa na kayo sa malalim?
Gusto namin doon. Sa aming pinag-atinanuhan. Hindi ako makahinga. Kukunin ko lang yung tsinelas.
Malamang, tinakpan mo ilong mo eh. <laughs> Inipit mo yung ilong eh. <laughs>
Remember me?
Patras yan si kuya eh. Tara na. Op, dandan ha. May ano, tinik.
Eh! Boleh rhythm. Let's style ya.
Dito na kami guys sa dadaanan ng tren.
Wayay, wayay, wayay.
I'm so Ay, dito kami naligo yung nawala yung tsinelas ko.
Rhythm. Eh, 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 eh,
Doon ka na. Huwag ka na sama dito. Sugat ka dyan ha.
eh, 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 ah.
Huwag mo nang antilin si kuya mo.
Betalya! Siyempre mga yanot, muka papud maskig jamming lang ang tanan. Ipingan sa tugtog, sabay sa dyan akong amiga nga mutayok sa ulo para maminaw sa sonata nga gilitag pa sa bukid sa kong amigo nga atsop kaayo.
Op. Yan guys, dito kami sa kabilang ibayo.
Kay mo palit og bugarit sa pilon man gid ang kaha, mo pantalya makigistorya sa tindera, manitong may nakabantay kay kuyaw tong mapangga sa silingan nga nagsulod-sulod.
Tagilid ka lang. May mga naliligo.
Ang butanga maskig si mama pa istoryahon.
Crazy.
Diyos ko nak, ayan ka na naman. Ang bilin ko sa'yo ay huwag pasubrahan. Dumat
Life is life. Grabe ka man.
Ay, siya si Kuya Kurt.
Andun.
Doon.
Opo.
Dito ka lang. Lalim oh! Ay, di naman malalim doon. Kaso tiyata lang. Kuya, dito ka! Kuya! Ay! Lalim dito! Lalim! Lalim! Dito malalim. Malalim. Malalim dito! Malalim dito! Uy, tsinelas ko nga pala. Ay, sabi! Ah, may tsinelas! Take it! Puta!
Yan lang, upo na. Huwag na punta doon, malalim doon, malalim. O dyan lang, upo, igo dyan, igo. Ah, talon, tumbling, tumbling. Keisha, malalim dyan, ang kulit mo. Dive, dive.
Kesha, hindi nga dyan. Ang kulit. Kesha, hindi nga dyan. Ang kulit. Kesha, hindi nga dyan. Ang kulit mo. Hindi ka nakikinig eh. Dyan ka na. Ligo ka na dyan. Andyan lang naman si Kuya, oh. Naman si Kuya, oh. Naman si Kuya, oh. Ay, naku naman. Dali ka dyan, ligo na. Dito lang. Samahan mo dito. Samahan mo muna dito. Hindi ka ba nakikinig?
Weird. Dili, masarap. Ah!
Eh! Bulay rhythm. Let's style ya. Wayay, wayay, wayay. Bim! Eh, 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 ah. Eh, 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 ah. Metalya! Siyempre mga yanot, muka papud maskig jamming lang ang tanan.
Bakit di niyo pa dinala dito?
Paanod niya, paanod.
Baka mamaya ahas dyan makukuha nyo.
Dadakuhan ko ng ulo noon.
Saan yun?
Hindi ka naman mahirapan dun, Day. Dito nga, di ka nga nahirapan.
Saan ba to spring?
Bato Spring, ha?
Sa Makiling?
Kanya-kanya lang entrance.
Makiling?
Hindi, sa San Pablo.
Ah, San Pablo.
San Pablo, Laguna. Dito lang. May daan dito.
Daddy! Daddy!
Kayo lang, hindi ako sasama doon.
Ah, malulubat ng aking uh, cellphone at uh, ayan. Gumagalaw yung dito ko, gumagano. Pas mo yata. So hanggang dito lang muna guys, tapusin ng ating vlog at hindi na nakayanan ng ating battery. At uh, malulubat na, five percent na lang. Nag-warning na siya. So, sana guys na-enjoy kayo sa aming uh, sa aking vlog, sa aking uh, adventure. Talaga na adventure daw. Yan, may naliligo doon sa taas, mga matatanda. Pinagtapon nila dito yung mga balat ng mga plastic, mga plastic ng tuyo, puso ng saging. Yan, pinagtatapon lang nila dito sa ilog. Mga walang walang puso. <laughs> Alam niyo may naliligo eh sa ilog pa tinatapon yung mga ano, hindi na lang sa tabi. Talaga ng mga, mga tao tao naman talaga, no. So hanggang dito muna guys. Ingat-ingat. At magandang araw sa inyong lahat. Bye-bye. Oops. Salamat pala sa mga nag-subscribe tsaka mga nanonood. So yan, salamat pala sa lahat ng mga mga nanonood dyan, sa mga <clears throat> mga sulit sulit tuloy, mga solid supporters dyan, yung mga nanonood, at sa mga batang hamog ng Santa Maria. Shout out pala kay Rashley De Vera. Uh, ngayon lang kita na shout out, nakalimutan ko. <laughs> So yun, ingat-ingat guys. At ang COVID ay nanatili pa rin sa ating bansa. Sige, bye bye.